Guys, ngayon guys, nagluluto ako ng paksiw na sapsap. Yan, malalaki guys. Oh. Ulam namin yun ngayon, tanghalian. Kasi uumpisahan ko na guys yung aking sala ko linisin. Kasi guys, kanina habang nagko-compute ako nung nag-reading kasi ako kahapon sa tubig, nag-compute na ako ngayon habang nagkakape ako kanina. Kaya sabi ko, maya-maya umpisahan ko na yung aking sala. Habang nagluluto muna ako ng ano to ulam namin ng tanghalian. Kasi guys, may kanin pa kami, initin na lang namin.
So guys, nag-uumpisa na ako pag-mop dito. Tapos nagpagpag ulit ako dyan ng mga ali-alikabok. Tapos, dito nagpagpag ulit ako. Tapos guys, nagmamap na ako dito. Inaano ko yung mas basahan ko guys, may inano ko ng powder, tapos inaano ko ng Zonrox. Tapos guys, yung mga matitigas na pintura, ang ginawa ko guys, kinukutkot ko lang siya nung ano. Ito yung parang spatula yata tawag dito guys. Ito. Tapos maya-maya naman guys, kakain na kami kasi nakapagpaksiw na ako ng sapsap. Sapsap na may talong mga guys. Tapos mamayang gabi, nalulutuin ko guys ano, magigisa akong repolyo na pritong isda. Kasi kanina, kagabi guys, ulam namin yung manok. Manok na may, manok na prinito guys kagabi. So guys, lahat ito yung, ito yung itim dito to. Nabili ko sa handyman, pinalitan ko lahat dun guys. Ano naman guys, nagkasya naman siya sa mga paa ng upuan ko. Kahapon, pagod na pagod ulit ako mga guys. Grabe. <laughs> Ramdam ko talaga yung pag ano ko dapat pala, yung pag ano ko ng carpet guys, hindi yung papa. Kung saan ang ginamit ko. Kasi hindi pa pwede doon guys yung brush sa carpet. Gawa yung carpet ko guys, hindi naman yung mamahali. Yung mumurahin lang. Kailangan doon ipagkuskus mo. Basahan lang na may sabon. Kasi malambot lang yun guys. Yung carpet na yan. Mumurahin lang yun guys. Yung tatlo five hundred. Pag nagsale yan guys sa Novo, ano lang, nasa four hundred plus lang. Kasi na nakaraan kabila ko maliit. one hundred sixty lang yun guys. Yun yung ilalagay ko dyan. Kaparehas din yun ng tinanggal ko dyan. Nilabahan ko na kahapon doon na. Pero yung ilalagay ko dyan yung bago.
Ito pala guys, napunasan ko. Tinanggal ko yung kanina. Ayan, kumintab na siya. Tapos ito guys, ito pala ang gamit ko guys. Oh. Ito yung pampakintab nitong ating ano, mga, sa mga kahoy guys ba. Meron pa nito guys yung nilalagay ko pag hindi ito ginagamit ko sa may mga gasgas. Yung liquid na kulay puti, mas makintab yun guys. Kaya lang nilagyan ko kasi may mga parang konting puti-puti itong aking console. Ayan. Malapit-lapit na guys. Kakain na muna kami mga guys. Tapos ayan pala guys, linis ko na yung salamin niya. Kaya medyo kumintab din siya mga guys. Pala guys, kumakain na kami. Ito kinakain na yung tira niyang champurado. Ito guys, nagtimpla ako ng Nestea. Grabe ang init talaga guys. Nagpalit na nga ako sa loob kasi basang-basa ako kanina. Sabi ko magpalit muna ako. Hindi pa rin pala ako guys. Tapos kumakain muna kami. Mamaya pa naman guys, bababa ako. Kasi kahapon din nag-reading ako. Tapos, ayun na guys, nilagay ko na yung sa sa ano. Kain na tayo mga guys. Ito pala guys, na-vacuum ko na yung, ayun, yung singit banda rito sa may sala. Ayan. Ito yung gamit ko. Hindi ko na na ano kasi maingay. Maingay yung ano, yung vacuum. Ayan na guys, oh. Nag-ano ko ng extension. Kasi maiksi yung cord nito, yung pinaka ano niya. Maiksi. Kaya kailangan ko ng extension kasi hanggang doon sa dulo ng vacuum ako. Tapos na ko dyan guys. Susunod ko na dyan. Doon hanggang doon guys, yung mga sulok. Hanggang doon sa may platera. Ito na guys, nailagay ko na yung carpet. Yung carpet pala guys, yan pa rin ang nilagay ko kasi natuyo na siya. Kaya yan na lang ang binalik ko guys, hindi na yung dati kong carpet. Kasi paborito ko talaga yan guys, yung kulay niya. Ito yung, tawag dito, yung bagong bili ko yan. Kasi yung luma niya guys, ganyan din. <laughs> Kaya yan na lang ang, yan ang pinalit ko. Tapos yung luma na nilabahan ko, nilukot ko, tinabi ko doon sa terrace. Tapos ito na guys, magkukurtina na lang kami. Tapos yung mga, mga pillows ko guys dito sa upuan, papalitan ko din ng cover. Tapos guys, nagluluto ako saglit ng merienda. Ito guys, nagluluto na ako ng macaroni. Nagpapakulo lang akong tubig. Kasi ilalagay ko dyan yung ating macaroni. Tapos dyan ko siya guys igigisa. Ito lang yan guys. Gigisa ko lang siya sa bawang sibuyas. Tapos lalagyan ko lang siya ng white pepper. Tapos basil at saka season, ano, wa, ano, Italian seasoning. Yan lang guys. Ano, yan lang guys. <laughs> Nabubulo na naman si Manay. Tapos lagyan ko lang siya guys ng Knorr cubes. Yan lang. Ito pala guys yung aking bawang sibuyas. Pinagsama ko na. Para lang guys, may merienda kami. Guys, yung aking macaroni. Magigisa na guys. Pala guys, lagyan ko ng konting butter yung hinalo ko sa canola oil. Ito na guys, medyo brown na yung aking bawang sibuyas. Lagay na natin yung ating, ito yung ating macaroni.
Sabi ko, <laughs> tansya-tansyahin lang.
Hindi ako pa guys ng konting asukal. Konti lang. Pero medyo matigas pa yung noodles.
Guys, parang asukal. Guys, luto na yung aming merienda.
Pala guys, nakapaglagay na kami ng kortina kagabi. Ayan. Kortina. Tapos yung mga ano ko dito guys, hindi pa siya tapos. Ito na lang mga kortina. Sa sunod naman ito guys. Ayan. Thank you po. God bless. Please subscribe, subscribe, like, share, and comment. Bye.